Makakapunta ba ng langit ang mga alaga natin? Maraming tao ang nagtatanong, especially ang mga fur parents, kung makakapunta ba ng langit ang kanilang mga alaga. Kaya sagutin natin ito base sa ating pananampalataya. Ang bad news is, maaaring marami sa inyo ang malulungkot pero pasensya na po. Ang sagot po ay ang langit ay isang lugar na nakalaan para sa mga nilalang na may rational and eternal na kaluluwa. Ang mga hayop po, bagamat sila ay nakapagbibigay ng kaligayahan sa atin, ay wala po silang rational and eternal soul gaya nating mga tao. Ibig sabihin, kapag namatay ang mga hayop, hindi nila matatanggap ang beatific vision kagaya ng mararanasan natin. Gayunpaman, ang good news is may pag-asa pa rin na makasama natin sila. Dahil ayon sa tradisyong Kristiyano, kapag bumalik ang Panginoong Hesukristo, magkakaroon ng isang bagong langit at bagong lupa. At ang lahat ng nilalang ay muling mabubuhay. Kaya't kung sakaling pumanaw tayo at makita natin ang beatific vision, ngunit hindi natin makita ang ating mga alaga sa langit, huwag tayong mag-alala. Sa ikalawang pagparito ng Panginoon, kapag nalikha na ang bagong langit at bagong lupa, ang lahat ng buhay na nilalang ay muling magsasama-sama. Ito ay magiging panahon ng perpektong pagkakaisa, tulad ng panahon nila Adan at Eva. Again, maging panatag tayo na kung hindi natin makita ang ating mga alaga sa langit, makakasama natin siyang muli sa bagong langit at bagong lupa. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.